One, two, three,
Putang ina.
Nasaan na yung akin?
go!
Ito, ito, ito.
Ay, teka lang, wait lang.
Ito, ito, ito.
Eh!
Yeah, yeah, game, game, game.
Ari na lang iyo, kahit may balat.
Hala!
Wala na.
Game, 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 game!
Ay, di ari. Adi, yan na lang iyo.
Game!
Hindi! Eh, paano kayo mag-aano? Nakasubo na yung bunga.
Ah, ah, talo na! Pumikit na!
Hindi ah!
Talo, talo! Talo, bigay ulit isa, bigay ulit isa! Ba- balatan!
Uli!
Balatan! Balatan!
Talo ka, pumikit ka. Hindi ah!
Nagtatalo na, bibili ng four.
Game ah, ipopost ko to ah. Game.
Wala pa si Tita Teresa.
Ang friend, ito, ito po yung
Gulo ng mga to eh.
Oh.
prize! No Asim Challenge!
Teka lang. Game!
Come on, go!
Oh.
Game na!
Sige.
Oh, yan.
One.
Ta! Oh, yan.
Pwede ka one.
One, two, three.
Game!
Game! One, two, three.
One, two, three.
Huwag kang pipikit, Gi, ha?
Ah!
Baka mas maasim pa itlog ko dyan.
Ano, pares panalo, lugi kayo ngayon.
Yun, nanalo.
Ayun.
Ah, huli!
Ala! Madaya!
Hindi kayo pumikit, pumikit ako. <laughs> Bili!
Madaya!
<laughs>